Budget para makapagpa-check up at makapagpagawa ng salamin ang hiling ng 44 anyos na si Emelita Santos ng Calapan City, Oriental, Mindoro. Dahil kapos po sa pera, tinitiis ni Emelita ang kanyang kondisyon, kaya maging ang kanyang trabaho ay naapektuhan na.
Magandang araw po, Senator Jinggoy. Ako po si Emelita Santos. Nagtatrabaho po ako sa Lugaw Republic, New City, Central Mall. Ang akin pong JingGoals ay sana po mabigyan po ako ng pampasalamin sa mata dahil po minsan po lumalabo na yung mata ko at nahihirapan po akong makita yung mga inventory ko. Kaya minsan po naso-short ako.
At para matulungan si Emelita ay sasagutin po natin ang kanyang gastusin sa check-up at pagpapagawa ng salamin.
Maraming salamat.
Sana sa ating munting tulong ay lumiwanag hindi lamang ang paningin ni Emelita kundi pati ang kanyang kinabukasan, gayon din ng kanyang pamilya. Kung kayo po ay merong pangangailangan medikal, pangkabuhayan o legal, magpadala po kayo ng maiksing video ng inyong kwento at isend sa JingFlix Messenger account. Malay mo, ang JingGoals mo na ang susunod na matupad. Si Jinggoy Ejercito Estrada po, kaisa ng bawat Pilipinong patuloy na lumalaban, nagsusumikap at nangangarap ng magandang buhay para sa pamilya.